Ano ang tunay na halaga ng relasyon? Hindi ito tungkol sa material na bagay o mga mamahaling regalo. Hindi ko naman kailangan ng taong kayang ibigay sa akin ang lahat. Ang kailangan ko ay yung taong kayang iparamdam sa akin na mas importante ako sa lahat. Napakahalaga na maramdaman natin na tayo ang prioridad ng isang tao. Sa mundo kung saan marami tayong hinahanap at inaasam, minsan kalimutan natin ang tunay na halaga ng pagmamahal. Ang kailangan ko ay yung taong nandiyan sa tabi ko, kahit na gaano kahirap ang sitwasyon. Yung taong kayang itapon ang lahat ng abala para lang sa akin. Hindi yaman ang sukatan ng pagmamahal, kundi ang oras at atensyon na ibinibigay mo. Ang totoong pagmamahal ay hindi nasusukat sa mga material na bagay. Ito ay nasusukat sa mga simpleng bagay na ginagawa mo araw-araw para ipakita na mahalaga ang isang tao sa'yo. Kahit gaano pa karami ang maibibigay mo, ang mas mahalaga ay kung paano mo ito ipinapakita. Yung tipong ipaparamdam mo sa akin na ako ang pinakamahalaga sa iyong buhay, kahit na wala kang maibigay na kahit ano. Sa dulo ng araw, mas pipiliin ko ang taong kayang iparamdam sa akin ang tunay na halaga ko. Ang taong kayang ipakita, hindi lang sa salita, kundi sa gawa, na ako ay mahalaga. Kaya sa lahat ng nanood ngayon, tandaan ninyo na hindi sa material na bagay nasusukat ang halaga ng pagmamahal. Ang tunay na regalo ay ang taong kayang iparamdam sa'yo na ikaw ang pinaka-importante sa lahat. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang aming channel. Nancy Polancos Vlogs, signing off.